Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na Poong Jesus Nazareno, nagkatawan tao ka at nagpakasakit sa krus upang tuparin ang kalooban ng Ama para sa aming kaligtasan. Higit sa lahat, ikaw ang nakakakilala at nakakaalam ng kalooban ng Ama. Kung kaya nga't tulungan po ninyo kami, liwanagan niyo po kami, upang amin ding malaman ang kalooban ng Diyos para sa aming buhay, sapagkat ito ang pinakamainam at pinakamabuti para sa amin. Tulungan niyo po kami maging mga masunuring anak katulad mo, upang ang pagpapalang inilaan mo ayon sa kalooban ng Ama ay mapasa amin. Ito'y aming hiling sa iyong matamis at makapangyarihang pangalan. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.